Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Pebrero dalawampu, dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayon, maaaring maramdaman mo ang matinding pangangailangan na kontrolin ang bawat aspeto ng iyong araw. Bilang isang Capricorn, likas sa iyo ang pagiging maingat at sistematiko, palaging nais mong tiyakin na ang lahat ay nasa ayos, nakaplano, at nasa iyong kontrol. Mayroon kang matibay na disiplina, at hindi mo madalas hinahayaan ang kapalaran na magdikta ng iyong landas. Gayunpaman, sa araw na ito, marahil ay mararamdaman mong parang may bumabagabag sa iyong isip, isang pakiramdam ng pagkalito o kawalan ng katiyakan na maaaring magdulot ng bahagyang pag-aalala. Maaari mong mapansin na habang mas sinusubukan mong panatilihin ang istriktong kontrol sa iyong paligid, mas lalo mong mararamdaman ang bigat ng stress. Subukan mong tanungin ang iyong sarili, ano ang nagiging sanhi ng aking pangangailangan na mahigpit na kontrolin ang lahat? Paano kung subukan kong bitawan ang mga bagay na hindi ko kayang baguhin? Mahalaga ang pagkakaroon ng disiplina at organisasyon, ngunit sa araw na ito, hinihikayat kang yakapin ang ideya ng pagiging bukas sa mga hindi inaasahang pagbabago. May mga bagay na hindi maaaring planuhin, at madalas, ang pinakamahahalagang sandali sa ating buhay ay yaong mga hindi natin inaasahan. Sa halip na masyadong mag-focus sa kung paano mo mapapanatili ang kontrol, subukan mong i-shift ang iyong atensyon sa kung paano ka maaaring maging mas flexible at bukas sa mga pagbabago. Ang pagiging masyadong mahigpit sa iyong sarili ay maaaring magdulot ng tensyon sa iyong isipan at katawan. Subukan mong maglaan ng ilang sandali upang huminga ng malalim at isipin na hindi mo kailangang ayusin ang lahat ng bagay sa isang iglap. Ang pagkatuto kung kailan dapat lumaban at kung kailan dapat magpasyanod sa agos ng buhay ay isang mahalagang kasanayan na makakatulong sa iyong kapayapaan ng isip. Ngayong araw ay isang perpektong pagkakataon upang palayain ang sarili mula sa mga pabigat na hindi na nagdadala ng halaga sa iyong buhay.
Maaring ito ay mga negatibong pananaw, mga lumang alaala na nagpapahirap sa iyo, o mga alalahanin na paulit-ulit mong binabalikan. Ang pagbitaw sa mga ito ay hindi nangangahulugan ng pagsuko, kundi isang paraan upang bigyan ang iyong sarili ng pahinga at kalayaan upang lumago. Ang paghawak sa mga bagay na hindi mo kayang kontrolin ay parang pagsubok na hawakan ang buhangin, mas lalo mo itong pinipiga, mas lalo itong dumudulas mula sa iyong mga daliri. Subukan mong yakapin ang konsepto ng pagtanggap at pag-agos sa daloy ng buhay. Sa ganitong paraan, mas magiging malaya ang iyong isipan at mas magaan ang iyong kalooban. Sa aspeto ng pag-ibig, ang pagpapalaya sa mga hindi kinakailangang alalahanin ay maaaring magbukas ng pinto para sa mas magaan at mas masayang koneksyon sa iba. Kung nasa isang relasyon ka, maaaring ito na ang tamang oras upang pag-usapan ang mga bagay na matagal mo nang itinatago sa iyong puso. Ang pagiging bukas at tapat sa iyong damdamin ay maaaring magdala ng mas malalim na koneksyon sa iyong minamahal. Sa halip na pigilan ang iyong sarili na ipahayag ang iyong nararamdaman dahil sa takot sa posibleng reaksyon ng iyong kapareha, subukan mong maging tapat at hayaan ang iyong tunay na damdamin na lumabas. Kung ikaw naman ay single, maaaring may bagong enerhiyang dumating sa iyong buhay na magdadala ng kasiyahan at inspirasyon. Ang pagiging mas bukas sa mga posibilidad ay maaaring humantong sa isang hindi inaasahang romantikong pagkakataon. Habang ang buwan ay nasa Sagittarius, mararamdaman mong parang may puwersang nagtutulak sa iyo upang subukan ang bago. Maaari mong mapansin ang matinding pagnanais na tuklasin ang mga ideya o proyektong matagal mo nang iniisip, ngunit hindi mo pa nasisimulan. Ang enerhiyang ito ay nagbibigay sa iyo ng kumpiyansa upang lumabas sa iyong comfort zone at subukan ang mga bagay na dati mong iniiwasan dahil sa takot o pagdadalawang isip. Maaari mong pag-isipan kung paano mo mapapalawak ang iyong kaalaman, baka ito na ang tamang oras upang mag-aral ng isang bagong kasanayan, sumali sa isang aktibidad na matagal mo nang gustong gawin, o kahit simpleng pagbabago sa iyong pang-araw-araw na routine upang magbigay ng sariwang sigla sa iyong buhay. Sa aspeto ng iyong trabaho at karera, maaaring ito ang tamang oras upang maglakas loob sa isang bagong proyekto o hamon. Ang pagiging masyadong maingat ay minsan nagiging hadlang sa iyong paglago, kaya ngayong araw, subukan mong magbigay ng puwang para sa mga ideyang mas malaya at mas bukas sa pagbabago. Kung may proyekto kang gustong simulan, ngayon ang tamang panahon upang gumawa ng unang hakbang.
Maaaring makatagpo ka ng isang mentor o kasamahan na magbibigay sa iyo ng bagong perspektibo na makakatulong sa iyong propesyonal na pag-unlad. Ang pagiging malikhain ay isa sa pinakamahalagang tema ng araw na ito. Maaari kang makahanap ng inspirasyon sa hindi inaasahang lugar, baka sa isang simpleng paglalakad, sa isang usapan, o sa isang bagay na dati mo nang ginagawa ngunit ngayon ay may bagong kahulugan para sa iyo. Ang pagpapahintulot sa iyong sarili na maging mas malaya sa pag-iisip ay maaaring magbukas ng pintuan sa mga bagong ideya na maaaring makatulong sa iyong personal na pag-unlad. Sa pangkalahatan, ang araw na ito ay isang paalala na hindi mo kailangang kontrolin ang lahat upang magkaroon ng matagumpay na araw. Ang pagyakap sa spontaneity, pagbitaw sa mga alalahanin, at pagiging bukas sa mga posibilidad ay maaaring magdala sa iyo ng mas malaking kasiyahan at kapanatagan. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay puti. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kaliwanagan ng isipan, kapayapaan, at pagiging bukas sa pagbabago. Ang pagsusuot ng puti o paggamit ng bagay na may ganitong kulay ay maaaring makatulong upang mapanatili ang iyong isipan na malinaw at puno ng positibong enerhiya. Ang iyong maswerteng numero ngayong araw ay pito, labimpito, at dalawamput dalawa. Ang pito ay kumakatawan sa espiritual na paggising at mas malalim na pangunawa sa sarili. Ang labimpito ay isang numero ng positibong pagbabago at pag-unlad, habang ang dalawamput dalawa ay sumisimbolo ng katuparan ng iyong mga pangarap sa pamamagitan ng pagsisikap at tiyaga. Ang iyong maswerteng gawain ngayong araw ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapagaan ng iyong pakiramdam. Maaring ito ay isang sandali ng pagmumuni-muni, pagsusulat ng iyong mga iniisip sa isang journal, o pakikipag-usap sa isang taong pinagkakatiwalaan mo. Ano man ito, tiyakin mong ito ay isang bagay na makakatulong sa iyong pakiramdam ng kalayaan at kapanatagan. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang pag-isipan ang mga nangyari. Ano ang natutunan mo? Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Ang buhay ay puno ng hindi inaasahang mga pangyayari, at ngayong araw, natutunan mong ang pagpapalaya sa kontrol ay hindi nangangahulugan ng pagkawala, kundi isang pagkakataon upang tunay na mabuhay. Yakapin mo ang mga bagong posibilidad na naghihintay sa iyo, at magpatuloy sa iyong paglalakbay ng may bukas na puso at isipan.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.